So bago tayo nagpagas, tinanong muna natin yung gasoline attendant kung available ba ang Gcash payment nila. Sabi niya ay available naman. So nagpagas na tayo. And pagkatapos, i-scan natin yung QR code nila. Punta na tayo sa ating phone. Ayan. At hanapin ang Gcash. Open natin. So ilagay natin yung MPIN. Okay na. Tap natin yung remind me later. Tap natin yung scanner. Scan natin yung QR code. Okay na. So hindi mo na kailangan i-input isa-isa. Pag na-scan mo na yung QR code, so nakalatag na lahat. Tap mo na lang. Pay natin. Okay na. Payment. So ayan yung pinakaresibo natin. And then mag-notify kaagad sa atin yung Gcash. Open natin. Then lalabas yung resibo natin. Nakalagay sa resibo nila Maya. And then itap natin yung arrow sa upper left side. So yan yung pinaka-actual balance natin. And then yan yung remaining balance natin. Ayan. So okay na. So yun lang guys ang pagpagas sa Shell gamit ang Gcash for payment. Thank you and God bless po sa inyo lahat.